Hi mga loves! So for today's video ay mag-unboxing na naman tayo. Unboxing na naman tayo ng mga orders na na-receive ko ngayong araw. Tingnan ninyo. Marami na naman akong mga orders na na-receive. So ang una nating bubuksan ay itong in-order ko sa Watsons. So nag-prepare na ako dito ng <laughs> pangbukas, di ba? Wala akong ibang makita, kaya ito na lang. Pwede naman siya kasi matulis naman ito. Yan, bubuksan natin ngayon. I-share ko sa inyo kung ano ba yung mga in-order ko sa Watsons para naman meron tayong ma-content ngayong araw na to, di ba? Yan. So, yan mga loves. Ito na yung mga binili ko sa Watsons. Siyempre, kapag Watsons ay talagang mga pampaganda. O, ano ba yun? So, umorder ako ng lip balm. Ito yon, Tinted Jelly Lip Balm. twenty-four hour Lock and Moisture. Yan. Tapos, meron rin tayo ditong collagen. At meron rin tayong Maybelline na foundation. Powder to siya. Tapos, itong Maybelline na lip gloss. Lip gloss yata to. Lifter gloss ito. Tapos, meron tayong Maybelline na Super Stay. Tapos, itong pang eyebrow. Tapos, tattoo liner. Yan. Yan yung mga in-order ko. Tapos, meron tayong yan. Ito lahat mga loves. Yung in-order ko sa Watsons. Tapos, ito naman yung ibang order ang bubuksan ko ngayon. Ba? So, uunahin natin to mga loves. Lahat ng mga in-orders ko ay ginamitan ko ng Shopee Pay. Hindi na ako nag-C O D para wala nang diretso na yung del- delivery rider. <laughs> Diba? So, ito naman yung in-order ko mga loves. Yan. First time kong umorder sa shop na yon at sana naman maganda yung kanilang mga quality ng kanilang damit. <laughs> So, ito na yung in-order ko mga loves. Pulang-pula. Okay. Susukatin natin to mamaya. Tapos, in fairness, um, maganda yung tela niya. Ito yun mga loves, oh. Yan. Pang casual siya mga loves. <laughs> Pang casual. Para naman ako magtatrabaho nito sa opisina.
Yan. Tapos, maganda yung quality ng kanyang tela, ha. Makapal siya. Hindi to tulad ng ibang mga damit na na-order ko sa Shopee na napakanipis. So, ito na mga loves. Ito naman yung isa, shorts siya. Para yatang malaki. <laughs> So, ito naman yung isa. Yan. Yan, diba? Ito yung mga uso ngayon, pang casual. Tapos, ito naman ang susunod natin na bubuksan. O, diba? Uy. Wow! So, ito yung in-order ko na mga pants. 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 <laughs> Pants. Yan. Ito na siya. Wow. In fairness, makapal rin yung kanyang tela. Yan, oh. Tapos, high waist na rin siya. Ito naman isa. Pareho lang sila ng style. Pero, pinagkaiba sa kanila ay yung kulay tapos size. Medyo nalilito kasi ako sa mga sizing eh. Kaya, dalawang size yung in-order ko. Ayan, oh. Ito naman yung isa, black. So, the last but not the least, ito namang isang order natin. Bubuksan natin yung mga loves. So, yan. Order ako ng towel. Diba? Tapos, <laughs> ano ba itong ibang in-order ko, mga loves? Ah, bumili na rin ako ng medyas. Tapos, itong tissue. Tapos, itong iba, mga panloob ko na to mga loves. Huwag na lang nating pakita sa inyo. <laughs> So, naisipan ko na mag ita-try on natin tong mga damit na in-order ko. So, ito na yung pantalon natin mga loves. Legit na sobrang ganda niya. Nakikita naman ninyo, diba? Talagang high waist siya. Tignan naman ninyo. Hindi siya katulad ng ibang pantalon na nabili ko sa Shopee na lawlaw dito, oh. At makikita naman talaga ninyo na hapit na hapit talaga siya dito sa bandang bewang, oh. Hindi na kailangan lagyan pa ng sinturon. Dapat na alam mo lang talaga yung eksaktong size mo, oh. Wow! Bibili pa ulit ako nito. Ang ganda-ganda ng mga sizing nila mga loves. Tingnan naman ninyo, di ba?
Perfect na perfect, diba? Tapos, skinny jeans talaga siya. At, kahit na mura lang siya, ay makapal yung kanyang tela. Legit talaga at hindi lawlaw. Marami na kasi akong nabili na pantalon doon sa Shopee na pagdating ay lawlaw. Ito, sa wakas, nakakita rin ako ng ganitong pantalon na swak na swak sa aking panlasa. <laughs> O, diba? Oh, ang ganda-ganda ng hapit niya sa puwitan. Ito naman yung black, mga loves. At katulad nung isa ay maganda rin siya. O, diba? Oh. Perfect na perfect. Hmm? Wow! Sobrang ganda nito mga loves. So, tingnan ninyo. Yayamanin, diba? O, diba? Ang ganda rin ng kanyang tela. Oh, makapal yung tela niya mga loves. Talagang good quality siya mga love. At sakto lang sa presyo niya. Ba? Ganda. Hala ka, grabe. Ang ganda rin ito mga loves, oh. Fuck! Diba? Fuck na fuck. Diba? Pwede na pang aura. Oh. Siya. Oh. O, diba? Yayamanin ang mga style. Meron pa siya dito ang bulsa. Katulad ng sila ng tela nung nauna, yung red. Hmm. Yan. Diba? Ang ganda niya. Ah!